Oh, pag ganito naman talaga. Hi everyone! So ngayon ay kakain tayo ng isa sa mga kinikrave ng mga OFW. Even me, isa ako talaga sa mga nagki-crave nito and ito yung isa sa mga gusto kong kainin pag uwi ko dito sa Pilipinas. Yes! Meron ako ditong alamang. So ginawa ko to and hindi man siya perfect but yeah, pwede na yan. Pwede na yung sausawan. And ang ginagawa ko dito, ganito ako mag-slice ng mangga. Ito oh. Oops. So, unang kagat para sa mga kapwa kong OFW. Tapos, isawsaw natin dito sa, thank you Lord, gawa kong alamang. Na may konting sili. Sarap. Sarap. Yung iba, ang sausawan nila, asin na may sili. Perfect din yan. Iba naman, suka, ganun. Eh ako, mas prefer ko ngayon ang alamang. Talaga bumili pa ako kahapon para dito sa mangga na to. So, magbabalat tayo ulit. Eto. Yan, ganito ako magbalat. Tadaan! Ooh. Ito yung the best feeling kapag kumakain ka ng mangga, yung buto. Tapos, sasawsaw mo dito. And yung the best feeling ng part ng mangga, yung sa buto. At tapos, ang gagawin mo, sisimutin mo siya. Di ba? Sarap. Oh, last. Ang sarap kapag ng alamang. Sarap. Meron pa natira. Pero simutin ko muna ito. Ah. Sarap. Okay, so ayan. Craving satisfied na tayo. Sarap.